Magandang hapon po mga kalapatid. Sa ayan po, tignan natin. Dalawa na po yung ano, yung pisa ni Jansen Cross Vandenbroek. Ayan po si Vandenbroek, yung nabubulol pa. Ayan po si Vandenbroek, yung red bar. Ayun po si Jansen, yung black na may white light na may parang helmet sa ulo. Ayan po. May dalawang Y Bs na po sila mga kalapatids. Ayan po. Update, update lang po tayo sa ating mga ibon para may ano din po tayo sa Y T channel natin para mamoni na. At, at sa mga tumutulong sa pagpi-play sa aking mga video, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po nung ginagawa niyo sa akin. At shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat ng kaibigan namin dyan sa Y T. Alam niyo na po yon, hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil medyo marami-rami na. Ayan po. Titignan ko po, papakita ko po sa inyo, aalisin ko po si Jansen. Ayan po. Yung ibon po na yan ay bigay po sa atin yan ng ating pinsan na taga-Tondo. Shout out Kuya Arman. Ayan yung ibon na bigay mo sa akin. Uh, binread ko ulit. At pag may lumabas dyan na red bar, daling ko dyan sa'yo. Ayan po, titignan po natin. Dahan-dahan lang po. Kasi ayun po, ayun po yung Y B nila. Yun. Kita nyo po ba? Ayan, very, very protective. Ayan po. Oh. Very protective si Jansen, nanuno pa. <laughs> Ayan po, ayan, natural po kasi sa kalapati yung ganyan. Ayan po, tinutuka ako. Oh. Natural po yan. Kasi po, ano yan, baka akala nila sasaktan mo yung anak nila. Territorial po kasi ang mga kalapati. Ayan po.
Yun po. <laughs> Galit na galit. Ayan o, gustong manakit. <laughs>
Ayaw niya manakit.
Ayan po. Ah. Pag ano po, uh, tuturuan natin to si Emerson na mag-singsing, mag ano, para ano na po siya sa ano. At pag ano po, gagawa din daw po siya ng ano niya, YouTube channel niya. Eh, nawala po kasi yung cellphone niya. Kaya hindi siya makapag-video. Shoutout sa nakakuha. Ayan po. Ilang days lang po yan na uh, sisingsingan na po natin yan. Lalagyan po natin ng singsing kada ano para merong identification sila. Kahit commercial lang po, kahit old ring, pwede po yon. Ang ano lang po noon, uh, hindi natin mailaro sa young bird, sa mga club. Yan po. Uh, gagawin lang po natin five minutes tong video natin mga kalapatids para medyo ano. Yan po. Yung anak ko pong babae na bunso na two years old, talagang gustong gusto din yung ano, kalapate. Tuwan-tuwa. Paano po mga kalapatids, hanggang dito na lang po. Ingat po tayong lahat. Bye bye, God bless mga kalapatids.